Here more memorable. My queens as well, my sisters. We've made such a, a lot of memories, and I can't wait to share it with you guys. A lot, a lot. I know you guys been following me on my social media accounts, and you've seen a lot of it on my story, on my post, and I know we are still gonna make more stories, especially when I go back here in Thailand. And I will promise to go back here because they're saying, if you're not going back, of course I'm going back to Thailand.
That's for sure.
<laughs> I love Thai food. I love Thai people. I love the places here in
Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is atin pong panunuorin kasi finally ay makakauwi na nga po itong ating naging kandidata sa Miss Grand International twenty twenty-four na si C J Opiaza. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So ngayong araw na po uuwi itong ating naging pambato dito sa Miss Grand International na si C J Opiaza na kung saan is nagtapos nga siya bilang, uh, first runner-up dito sa nasabing, uh, beauty contest. At ayon doon sa report ni Mister Nawat ay sasama siya dito sa pag-grand homecoming ng ating naging kandidata. At the same time, nagkwento rin po itong si C J dito sa kanyang naging karanasan, sa kanyang journey dito sa, ah, M G I, at the same time yung kanyang, ah, karanasan dito sa, ah, pamamalagi niya sa Thailand kasi more than one month siya na namalagi dito sa, ah, bansang Thailand bago siya bumalik dito sa Pilipinas kasi dahil sa mga commitment or duties ng, ah, ano, ng Miss Grand International dito sa top ten. Samantala, bumuhos naman ang mga suporta ng taga-Thailand at the same time ng mga taga-Pilipinas dito sa ating naging kandidata sa M G I twenty twenty-four. Talagang si C J ay, ah, napamahal na rin dito sa mga taga-Thailand, most especially na namalagi siya doon ng isang buwan. So narito po ang clip ng, ah, video ni C J Opiaza habang siya ay nasa Bangkok, Thailand.
Look at her.
Mm, she deserves it. She
Yes.
Yes.
made everybody proud.
And you know, like, um,
And you know what? She has never once ever given a negative vibe to literally anybody. She's, she's the kindest.
C J!
C J, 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 J, C J, C
<laughs> And she's gonna cry again. C J, C J.
We love you, C J!
Mm.
Oh my God, traffic. It's true.
Oh, to all the Filipinos watching,
<laughs>
Everyone's looking for you to go to the Philippines and
Buy the ticket and go with us. <laughs> Okay, C J, before we going inside, say something to all the Filipino fans and all the fans from around the world.
Okay, first, um, to all the Thai fans of Miss Grand International, thank you so much for making such an amazing, um, for Miss Grand International, such an amazing, amazing pageant platform, not only uh, for me, from my experience, but all the queens will definitely attest to this, and I really, really love Miss Grand. And this is the pageant I know all the Filipinos know that I was always waiting for this crown, and we made it, and we are coming home with a crown. So this is for all the Filipinos, to all my Thai family who's here, my Thai fans. So my Thai fans are here. <laughs> Thank you so much for making my stay here more memorable. My queens as well, my sisters, we've made such a, a lot of memories, and I can't wait to share it with you guys. A lot, a lot. I know you guys been following me on my social media accounts, and you've seen a lot of it on my story, on my post, and I know we are still gonna make more stories, especially when I go back here in Thailand. And I will promise to go back here because they're saying, maybe you're not going back.
That's for sure.
Of course I'm going back to Thailand. <laughs> I love Thai food. I love Thai people. I love the places here. It looks like, it actually looks like the Philippines. It's, it feels like it's also like the Philippines, just my home, and I consider Thailand now as my second home. So thank you so much, guys, for treating me like your kid. <laughs> And you guys are all my family now. So thank you, thank you so much for that. And I love you all, Chandra Kun, and to all the Katoys, Chandra Kun. <laughs> I love you all. To all my Filipino fans, uh, I will speak in Tagalog. Um, alam ko po, nag-aantay na rin kayo and matagal ko na akong pinapauwi, but maraming maraming salamat sa pag-aantay. And in just a few hours, maglaland din po ako sa Philippines and hindi ako nag-iisa kasi kasama ko ang Miss Grand International crew. I have Chambi with me, I have Joe, and of course, I have Papa Nawat. And of course, I know everyone's waiting for Papa Nawat, and I can't wait to go back home with the whole team of Miss Grand International, and I'm just, just so happy.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng Pilipino, sa lahat ng suporta niyo at pagmamahal, lahat ng pagdadasal, and walang sawang pagsuporta hindi lang sa akin, pati po sa ibang mga kandidata, sa ibang mga queens. I hope you will continue supporting Miss Grand International and hopefully we'll be able to take home the crown and make crown also for the Philippines. I know it will happen, and we have a lot of Filipinos who are also strong. Sabi ko sa inyo, dadalhin ko ang dugong Pinas. Ipaglalaban ko kayo at napaglaban ko kayo at napag-uwi ako ng corona para sa inyong lahat. So, um, I'm gonna see you soon in just a few hours. Mahal na mahal ko kayong lahat, guys.
See you in the Philippines. Bye bye. Bye bye.
So yun po ang naging mensahe ni C J Opiaza sa kanyang mga supporters bago ang kanyang pag-uwi dito sa Pilipinas. Samantala, bumuhos naman po ang mga suporta at mga mensahe dito sa ating naging kandidata sa Miss Grand International twenty twenty-four. At magbibigay lang po pala tayo ng opinion natin mga kapolitika dito sa naging journey ni C J Opiaza sa Miss Grand International. Kasi nga 'di ba dati is uh, hindi maganda yung uh, impression, merong mga spekulasyon at mga hinala na baka ma-unplace itong si C J or uh, hindi maganda yung kanyang naging ranking. But happy to say na nagtapos siya bilang first runner-up dito sa Miss Grand International twenty twenty-four na ginanap sa bansang uh, Thailand. So maganda naman yung naging resulta at masasabi natin na yung mga Pinoy is maganda rin yung naging impression at dahil yun kay C J at yung kanyang naging placement kasi ngayon ay parang naghilom na yung uh, hidwaan dati ng mga uh, Pinoy dito sa Miss Grand International dahil nga sa hindi magandang karanasan. At base naman doon sa naging post ni Mister Nawat ay okay naman siya na kung saan ay uh, kalimutan na daw yung nangyari in the past. Okay, so it means to say na open for reconciliation itong si Mister Nawat. And first time po in the history na uh, sumama or sasama itong si Mister Nawat dito sa ating bansa. Kasi nga base doon sa pa-survey ay talagang uh, most of the Pinoy ay talagang nakasuporta na po dito sa M G I base doon sa naging survey ng Missosology. And then uh, top two na lang po itong Miss Universe. So kung uh, ganito na kung saan is maganda yung naging relasyon mga kapolitika ng mga Pinoy dito kay Mister Nawat, at the same time si Mister Nawat maganda na rin sa mga Pinoy, although meron rin mga kritiko, hindi naman lahat is pabor dito sa M G I, ay masasabi natin na majority na ngayon ng mga Pinoy ay dito na nag-shift sa uh, Miss Grand International. At ang sinasabi pa nga ng mga netizen ay welcome na welcome daw itong si Mister Nawat dito sa ating bansa. So magandang development po ito mga kapolitika at magandang uh, progress na sa tamang direksyon yung Pilipinas na baka sa mga susunod na taon is ibibigay na sa atin ng uh, Miss Grand Itong pinaka-inaasam-asam, itong uh, mailap na corona, golden crown ng Miss Grand uh, International. So magdedepende po ito sa mga pambato natin sa mga susunod na taon at ito yung ating abangan mga kapolitika. Okay? At sa tingin ko kung kaya sasama itong si Mister Nawat dito kay C J Opiaza kasi alam din ng uh, C E O nitong Miss Grand International na maganda na ang pakikitungo ng mga Pinoy dito sa kanyang beauty contest. Okay? At uh, masasabi natin na malaki ang kanyang utang na loob kasi nga napasikat ng husto ni C J itong M G I dito sa Pilipinas. So ano po ang inyong masasabi dito na kung saan is maganda na, gumaganda na itong relasyon ng Pilipinas dito kay Mister Nawat? Sa tingin nyo ba mga kapolitika ay uh, ibibigay na sa atin ang uh, ginintuang korona dito sa Miss Grand International sa mga susunod na araw? At ano ang inyong maging mensahe kay Mister Nawat na kung saan is uh, pupunta siya dito sa ating bansa kasama itong si C J Opiaza? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.